Sa wakas, lumalabas na ang Europa mula sa anino at inilalahad kung ano ang magiging itsura ng misyon, ang misyon militar sa Ukraine. Aminado ang Brussels na hindi na abstract na usapan ang nangyayari sa Europa, kundi may malinaw ng plano para sa multinasyonal na presensya ng militar sa Ukraine pagkatapos ng tigil-putukan. Lumapag ngayong araw sa Plovdiv ang eroplano ni Ursula von der Leyen kahit may aberya sa Global Positioning System signal. Tulad ng alam ninyo, hindi ito dalawang hiwalay na pangyayari kundi iisang larawan lang. Naiintindihan ng Europa na matagal nang lumampas ang digmaan sa linyang iyon ng harapan na nasa Ukraine at naghahanda ang Europa. Matibay na balangkas ng seguridad, tao, infrastruktura, pamantayan, ATBP. Para talakayin ang paksang ito, nakatakda ang mga pagpupulong ni Donald Trump kay Vladimir Zelensky at sa mga lider ng Europa sa Paris sa ika-4 ng Setyembre. Ako si Alexei Pechii. Ika-1 ng Setyembre ngayon. Tatalakayin natin ang paksang ito ng mas detalyado. Paano konektado ang dalawang balitang ito na mukhang magkaiba? Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Mag-subscribe rin kayo sa Telegram channel ko, Pechii News. Nasa video description ang link. Ngayon, ang mga bansa sa Europa ay naghahanda ng mga hakbang para sa pangseguridad na garantiya sa Ukraine pagkatapos ng digmaan, gaya ng paglalagay ng tropa sa kanilang teritoryo. Ayon kay Ursula von der Leyen, tagapangulo ng European Commission. At ang mga hakbang na ito ay susuportahan ng Estados Unidos, ayon sa kanya sa isang panayam para sa Financial Times. At narito ang kanyang sinabi. Meron tayong malinaw na plano para sa pagpapakalat ng internasyonal na puwersang militar. Nagkasundo sa White House hinggil sa suporta ng mga Amerikano at maayos ang progreso nito. Tiniyak ni Pangulong Donald Trump ng United States na masisiguro ang presensya ng mga Amerikano sa ilalim ng programang suporta. Napakalinaw nito at paulit-ulit na pinagtibay, sabi niya. Kahit nagpadala noon si Trump ng sundalo sa Ukraine, nangako naman siyang tutulong sa seguridad ng Ukraine sa ibang paraan. Maaaring kabilang sa suporta ng Estados Unidos ang intelihensya, pagmamanman at rekognisyon, mga kagamitan para sa command at control, pati na rin ang mga sistema ng depensa laban sa himpapawid. Ayon sa lohika ng Europa, layunin ng hinaharap na misyon na ilipat sa Ukraine ang mahihirap na proseso tulad ng pagsasanay ng mga sundalo, pagkukumpuni, pag-assemble ng armas, lohistika at pag-iimbak, imbes na magpadala ng tropa sa trintsera. Sa Ukraine, magsisimula ang mapayapang pagbabantay sa kalangitan sa kanlurang rehiyon bago sa buong bansa. Ito ay mga patrol, radar, mga bahagi ng depensa laban sa himpapawid, mga unit ng electronic warfare at cybersecurity.
Ngayon, ayon sa kanila, suportado ng Estados Unidos ang pamunuan, intelihensya at pagmamanman. Ang sistemang ito ay maginhawa para kay Trump dahil mas kaunting issue sa Kongreso at Make America Great Again movement. At para sa mga Europeo, mas kontrolado ang seguridad ng kontinente. Para sa Kiev, mga taong kilala, malinaw ang mga proseso, lahat ay malapit at madaling abutin. At heto naman ang Rusya. Napagtanto kong hindi pinansin ng kanluran ang mga sigaw nina Putin, Lavrov, Peskov at Zakharova. Ipinaalala ng Kremlin na hindi papayagan ng Rusya ang anumang tropang Europeo sa Ukraine. Posible lang ang garantiya para sa Ukraine kung kasali ang Rusya. Pero, gaya ng nakikita, hindi naman napipigilan ng Kremlin ang proseso sa kanluran. Ngayon, kumikilos na ang Rusya sa ibang paraan na nagpapakita ng kawalang pag-asa ng Kremlin. Una, biglang nagpasya ngayon ang mga propagandistang media ng Rusya na buhayin at ipakita sa atin ang tumakas na Ukrainianong presidente na si Yanukovych. Nagpasya siyang ikwento kung bakit masama ang European Union at NATO at bakit hindi dapat makipagtulungan ang Ukraine sa kanila sa seguridad. Hindi ko na uulitin ang mga kalokohang iyon, hanapin niyo na lang sa internet. Sinabi ni Yanukovych na siya ang nagsikap mapalapit ang Ukraine sa European Union, ngunit hindi raw tama ang asal ng mga Europeo. Sabi niya, kapag sumali ang Ukraine sa NATO, posibleng mauwi ito sa digmaang sibil. Ipinapakita nito kung gaano kasama ang diplomasya ng mga Ruso na napilitan silang ilabas si Yanukovych. Parang may halaga pa talaga ang mga argumento niya. Pangalawa, nagbanta agad ang Russia kay Ursula von der Leyen matapos ang pahayag niya ukol sa military contingent sa Ukraine. Naantala ang nabigasyon kaya lumipat ang crew sa reserbang pamamaraan. Isa itong tuyong pahayag sa Bulgarian Aviation. At ano ang ibig sabihin nito? Ngayon dumating ang tagapangulo ng Eurocommission sa Bulgaria. At ngayon, lumabas na ang eroplano ni von der Leyen ay nakaranas ng kahina-hinalang pakikialam ng Russia sa operasyon ng Global Positioning System. Pinaghihinalaan ng mga opisyal na ang mga elektronikong kagamitan sa nabigasyon ay na-jam habang papalapit sa paliparan ng Plovdiv sa Bulgaria at tumigil sa paggana ang Global Positioning System. Matapos ang isang oras sa paliparan, nagdesisyon ang piloto na manual na ilapag ang eroplano gamit ang papel na card. Ipinahayag ng mga pamahalaan ng mga bansa sa European Union ang pagtaas ng mga kaso ng pag-jam at pamemeke ng mga Global Positioning System signal simula noong Pebrero 2022, lalo na sa mga bansa sa silangang Europa at rehiyon ng Baltic. Malinaw na ito'y bandido signal mula sa diktador na si Putin kay Ursula von der Leyen. Maging maingat siya sa sinasabi at hindi na nakakagulat kung magre-react ang European Union. Sa 2025, Ang pagpalit ng coordinates at pagjam ng global positioning system ay parang pelikula na lang. Pagpapatuloy, oras ng pagbaba, bagyo. Ito ay banta sa civil aviation at sa mga kritikal na imprastruktura sa lupa sa loob ng European Union. At ibig sabihin nito, ang hinaharap na misyon militar ng European Union ay hindi lang basta isang kilos para sa kapakanan ng Ukraine. Hindi. Ito ay bahagi ng sariling seguridad ng Europa. Kung hindi, bukas, pwedeng lumipad ang eroplano ng punong ministro ng kahit anong European Union bansa gamit lang papel na mapa, walang global positioning system o nabigasyon. Dito naalala ng mga opisyal ng Europa ang panawagan ni Pangulong Emmanuel Macron ng Pransya noong 2017 para sa estratehikong autonomiya mula sa Estados Unidos. Magbabahagi ako ng sipi mula sa isang diplomat ng Europa na kinuhanan ng pahayag ng Financial Times para makita kung paano ito tunog sa likod ng saradong pinto. CP. May kinalaman ito sa katotohanang karamihan sa mga tanong na ito sa Europa ay talagang mga Amerikano ang sumasagot ngayon. Paano gagana ang pampulitikang mekanismo ng misyon militar ng European Union sa Ukraine? Sa loob ng European Union, siyempre, may isa o dalawa dyan. Hindi ko alam. Ito ay Hungary, Hungary, Slovakia. Pero ang format ng koalisyon ay matagal nang nasubukan, mula Ramstein hanggang sa Tank Coalition. Ang legal na porma nito ay isang kasunduan sa pagitan ng Ukraine tungkol sa mga garantiya pagkatapos ng digmaan at misyon para sa suporta ng seguridad. Flexible ang mga parameter, mula sa mga tagapayo at tagasanay hanggang sa mga operator ng air defense systems. Ibig sabihin, bawat bansa ay magpapasya kung gaano kalaki ang kanilang magiging partisipasyon sa kwentong ito. Maliwanag ang pulang linya. Bawal ang direktang labanan, pero dapat laging may presensya. Ang mahina na tigil-putukan ay parang paanyaya sa paghihiganti. Ano ang naidudulot nito sa Ukraine? Unang bilis. Kapag lokal ang pagsasanay, pagkukumpuni at lohistika, nababawasan ang siklo ng pagsusuri at pagbabalik sa serbisyo mula buwan hanggang linggo. Pangalawa ay ang katatagan. Ang PVO at REB na suportado ng Europa ay pumipigil sa kalaban na gumawa ng maliliit na kalokohan gamit ang palusot na "hindi kami yon." Pangatlo, politika. Ang mga Europeo sa lupa ay nagpapataas ng politikal na halaga ng pagsira sa tigil-putukan para sa Moscow. Oo, hindi ito tropa ng NATO sa trinsera, pero hindi rin lang papel na garantiya. Kahit nahuli, natutunan pa rin ng Europa ang mga aral. Noong 2014, hindi nila pinahalagahan ang tatag. Noong 2022 ang bilis. At sa 2025 ang presensya.
Ngayon, nabubuo na ito bilang balangkas. Hayaan mo ring may magsabi pa tungkol sa pagod. Ang pagod ay madaling gamutin ng inhinyeriya, isang beses at panghabang buhay. Ayusin lahat, bigyan ng garantiya sa kaligtasan, sundin ang sinabi ninyo, at tapos na. Wala nang pagod. Kung maayos ang mekanismo, bakit ka mapapagod? Kaya dito ko tatapusin. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.